Yan yung ginagawang TR4.
Napunta nga ako ng gabi doon sa pinuntahan ko.
TR4 yan. Expressway po yan mula Calamba hanggang Lucena.
Ay, may ginagawa ko eh.
Ayos na. Wala pa rin tiyaga masyado.
Yan.
Sabado ng gabi.
Pag natapos na yon, mababawasan ng traffic dyan. Sa Alaminos, Santo Tomas, Alaminos, San Pablo,
Uunahin na kita.
Candelaria, Sariaya, Tiaong naman, hindi naman nagta-traffic. Yan o, nilalagyan na ng kanal. Kanal at saka mga poste ng ilaw, ano. Villa Escudero. Yeah. Yan mga katiket, nakuha ko ng 284. Ang aking driver ay taga Camalig. Ang bayan ng maraming pinangat, ayan o. Si driver Millario. Millario. Ano?
Ah, Malario.
Yan. Taga Camalig. Dun sa pinag-shootingan ni na Daniel Padilla, no? Doon sa Malaking Sili.
Oh, malabog yun. Daraga.
Ano ang barangay doon?
Malabog. Daraga na sakop na.
Sa Daraga na pala eh. Yun, malapit doon ang kanilang bahay. Saka sa Mayon. Malapit na sa Mayon ang Camalig. Ganda yung maganda doon, yung bypass road, ano?
Meron. Yung maganda.
Yun, yung bypass.
Yung maganda doon.
Mula Camalig hanggang Daraga.
Ng bala. Welding machine, may kasama ng barina.
1806. Papuntang Legazpi, Tabaco.
Kaya doon naman ako na paano yung empleyado ng ano. Tapos kinausap ko si Amora.
Meron ba? SM Santo Tomas meron? SM Santo Tomas.
Meron, meron. Pero nagpatikit dyan. Are po, SM na SM. Pwede nang mamasyal, mag-shopping sa SM Santo Tomas.
Sawa rin yung mga tao dito ha. Traffic. Kahapon, linggo, walang traffic kahit.
Matraffic kahapon ay sa ano, sa mula Susana Heights hanggang Alabang. Kahapon paluwas. Yan, traffic kahapon. Daming
Saan mo kayo na partner?
sasakyan.
Pre, dito na ako.
Na minsan yun, tayo muna ay papaksol dyan sa Santo Tomas, sa basta para madagdagan natin pasahero. Ayan. Ayan. Ayan pa rin yung ating mga sinusundan na LRT 8862. Talagang napakababagal. O, parang ayaw pang umalis sa bus stop.
Maalis na yan.
Bokse, bokse.
Karang siya dyan eh.
Ayan, matindi talaga itong aming kalaban. Ayaw umalis sa bus stop, oh. Ayan, oh. Yan, nagbaba na po ako sa 722. Ay, quality yung biyahe ko sa 722. Straight po yung aking biyahe doon. Talagang maganda yung makina ng 722. Saka-sakayan ng pasahero yung 722. Naka ilang kuta kami doon. Laging arahan sa araw-araw, kuta sa 722. Yan, lalo naka kahapon. Naka 28 mil kami, 3 ways. So itong 284 ay hindi mahataw ng driver ang takbo nang inalalayan yung ano, yung makina para hindi siya mag-overheat. Yan. Nag-hide din po pag hinahataw yung takbo. Kaya nag-paksol kami dito. Talaga yung jackliner ay umalis sa bus stop. Talagang inihimod ng pasahero. Inuubusan kami. Yan, salamat naman na sa itong 284 para tuloy-tuloy na rin biyahe nito hanggang Lenten season na. Huwag lang masisira uli. Yan, shoutout kay Sir JP Vargas Manggali ng Biñan, Laguna. Yan, maraming salamat sa pagbisita kahapon sa Buendia Terminal. Wala na traffic. Oh.
Ayan, yung mga patawid papuntang Rawis Catarman, diretsong Palapag Samar yan, oh, 5127. Hino RN JUH. Ayan, palis na, oh. Diretso yung Palapag Samar 5127. Quality talaga ang mga porma ng Hino RN, oh. Ayan, paalis na sila. Dami ng pasahero, oh, puno. Ayan. Hino RN. Yan, ito naman 1407 ay papuntang Matnog. Yan, Bulan, Matnog, Alauna, alis dito sa Buendia. Ayan, oh. 1407. Yutong Heidegger. Oh. Abot pa, abot pa yan pag sasakay kayo sa turbina. Pipick up po yan doon sa turbina. Yan, palis na po itong Matnog. 1407.